Tara, let's study and learn together. Sa araw na ito, tatalakay natin ang pang-ukol. Ano nga ba ang pang-ukol? Sa salitang Ingles, tinatawag itong preposition. Kung hindi niyo pa napanood ang ating video about preposition, don't miss it. Watch and learn what is preposition. And now, let's study what is pang-ukol. Ang pang-ukol ay bahagi ng pananalita na nag-uugnay sa pangalan, pandiwa, panghalip o pang-abay sa iba pang mga salita sa loob ng pangungusap. Ito ay maaaring magturo ng lugar o layon. Ilan sa mga pang-ukol na kadalasan ginagamit sa pangungusap ay ng, sa, ni, nina, ayon sa, ukol sa, para sa, kay, at kina. May mga pang-ukol na ginagamit sa pagtukoy sa ngalan ng tanging tao. Halimbawa, ni at kay. Kung sasabihin mong ni o kay, iyan ay tumutukoy sa isang tao lamang. Tulad ng laban kay, ukol kay, para kay, tungkol kay, at ayon kay. Halimbawa, maganda ang lokasyon ng bahay ni Aling Ana sa lungsod ng Baguio. Ibig sabihin, isa lang ang tinutukoy. Mga pagkain ang pasalubong kay Alvin. Kung gagamitin natin ang pang-ukol na kay, ibig sabihin isa lang ang ating tinutukoy. Ibibigay ko kay Leia ang aking damit. So, ang ginamit nating pang-ukol ay kay. Isa lang ang tinutukoy natin na pangalan. Ang mga pang-ukol na kay at ni ay isahan na pang-ukol. Kapag ginamit naman natin ang pang-ukol na nina at kina, ito ay tumutukoy sa maramihan. Halimbawa, tumutulong ang pamilya nina Leia at Edna sa mga nasalanta ng bagyo. Ang ginamit nating pang-ukol ay nina na tumutukoy sa dalawang tao. Maraming mga malalagong halaman kina Leia at Leo.
Ang pang-ukol na kina ay tumutukoy sa dalawang tao, pangmaramihan, Leia at Leo. Tandaan na ang pang-ukol na ni at kay ay tumutukoy sa isang tao lamang o isahan. At ang pang-ukol na nina at kina ay tumutukoy naman sa pangmaramihan o higit pa sa dalawang tao. Ang pang-ukol na nang ay nagbibigay ugnayan sa pagitan ng isang bahagi at ng isang kabuuan. Halimbawa, anak ng bayan, anak ng masisipag, anak ng mayaman, anak ng matulungin. Tandaan lamang na ang pang-ukol na ito ay nagbibigay ugnayan sa isang bahagi at isang kabuuan. Ang pang-ukol na sa naman, ito ay nagpapahayag ng pag-uukol o pag-uugnay ng isang bagay sa isa pang bagay. Halimbawa, kamay sa balikat, kamay sa ulo. Ang mga pang-ukol na sa at nang ay nag-uugnay sa iba pang salita sa pangungusap. Halimbawa, matingkad ang kulay ng card. Ipinadala ng anak ang card sa kanyang ina. Tandaan, iniugnay nito ang pangalan sa iba pang salita na nasa pangungusap. Ang pang-ukol na ayon sa ay nagpapahayag ng pinanggalingan o basihan ng isang bagay. Halimbawa, ayon sa babala, dapat sundin natin ito. Ayon sa balita, dapat tayong mag-ingat. Ayon sa hurado, ako ang nanalo. Ito ay ginamit upang iukol ang mga pananalitang sinabi o tinuran ng isang may kapangyarihan o isang sanggunian. Ang pang-ukol na para sa ay ginagamit upang ipahiwatig ang gamit ng isang bagay. Halimbawa, libreng gamot para sa bayan. Ang babala ay para sa kaayusan. Ang mga pang-ukol ay nakatutulong sa atin upang mas maintindihan natin ang mensahe na nasa pangungusap.
Bilugan ang tamang pang-ukol na kukumpleto sa pangungusap. Una, ang paghalik ng kamay ay tanda. So ngayon, I challenge you to answer two to nine items. Comment down below your correct answer and let us try to check it. Thank you for watching. This is Teacher Maria of TheQsAcademy.
Sana nakatulong sa inyo ang aralin na ito tungkol sa pang-ukol. Huwag kalimutang ibahagi ito sa inyong mga kaibigan upang matuto din sila katulad mo. This is Teacher Maria na nagsasabi na ang Diyos ang iyong katulong at tagapag-alaga. Hindi mo man alintana ang iyong landas sa buhay, kung lumalakad ka sa kanyang kalooban, ikaw ay kanyang iingatan. Maglakad ng may kumpiyansa ngayon. Huwag kang matakot dahil mayroon kang isang katulong, tagapag-alaga at tagapag-ingat na makakita sa iyo. Yan ay ang ating Panginoon.
Bye. Thank you.